Yan guys, good morning guys. Yan guys, tignan nyo, nandito tayo ngayon sa farm ng babuyan dito sa Bulacan guys. Yan, kaya nandito tayo ngayon. Mag-ikot-ikot lang muna tayo guys kasi mamaya pa tayo kukuha ng baboy. Yan, ikot-ikot. Pero ang daming mangga guys. So, tignan nyo, wow, sarap kumain. Sana may bagoong. Yan. Guys, kung sino yung gustong kumuha, punta na kayo dito sa farm ng Bulacan. Ano, dami guys, oh. Oh, dami. Walang may gustong kukuha. Dami, oh. Oh. Tignan nyo guys, oh. Halos mangga ang dami, oh. Oh, yun, oh, sarap. Yan, oh. Wala kasi masyadong tao dito guys. Siguro pag may ano lang yan, oh. Tignan nyo, dami, oh. Grabe. Dami guys. Dito kasi tayo guys sa ano, farm ng babuyan. Yan, kaya naglakad-lakad lang kami dito. Yan. Yung ano to, balatong sa Ilocano. Ayan, oh. Tanim. Sana may ulan guys kasi kailangan ng ulan to guys. Pag walang ulan, delikado. Medyo dry na dry na, oh. Dito tayo guys sa mga mangga, ano. Dito tayo gilid guys ng ano, sa side ng farm ng babuyan. Yan. Kaya habang hinihintay natin yung pagkuha ng baboy, paglabas nila ng baboy dyan sa may farm sa loob, eh, ikot-ikot muna tayo kasi may time tayo guys. May time tayo. May mga kasama din na kukuha. Yan. Sarap kumuha ng ano guys, mangga at kumain. Sana may bagoong alamang, bagoong na alamang pangkain guys, diba? Sarap. Oh, wow. Sarap kagat-kagatin ng mangga. Tulo laway tuloy ako guys. <laughs> Ano, yan yung farm. Nandito ako sa side. Yan, yan. Ito yung farm, bodega ng babuyan. Yan. Farm ng babuyan. Yan. Dito tayo sa gilid para kukuha ng mangga. Ayan, oh, dami guys, oh. Oh, sino may gusto? Message lang. Oh, magdala ko. Sino may gusto? Message lang kayo. Dami, diba? Oh, dami guys, oh. Yan, oh, mga mangga, oh. Oh. Nalalaway tuloy ako. Naglalaway na ako guys. Naasiman na ako. <laughs> Ano? Dami guys, oh. Yan, dami.
Maya-maya guys, alis na kami. Hintay lang yung time namin, yung oras para makakuha ng baboy. Kasi per schedule yan, per time ang pagkuha ng baboy. Kasi ang dami namin guys kukuha ng baboy. Ayan o. Wow, ang ganda. Yun, may nakita ako dun guys, oh, kambing. Yun, may kambing dun guys, oh. Yun ang masarap katayin, kambing. Yan. Doon kambing yan, oh. <laughs> Kuha tayo ng kambing guys. <clears throat> Yun oh, mga kambing, oh. Yan. Sino may gustong kambing? Yan oh. Magkuha tayo ng kambing. Magpapaitan tayo ng kambing guys, oh. Yan oh. Yan. Kambing. Yan, bili tayo ng kambing para pangpapaitan mamaya.